Hoy kayong dalawa, pwede ba umalis na kayo dito? May mga vloggers na darating dito at ayaw nila makita yung mga ganyang pagmumukha nyo sa vlogs nila. Araw-araw kong pinapanood yung mga vlogs nyo. Ang gaganda ng mga vlogs nyo, sir, as in. Nandito pa rin kayo. Di ba pinalayas ko na kayo? Anong gusto niyong hintayin? Kaladkarin ko kayo papunta sa labas, ha?
Wala kang karapatang paalisin mga customer dito! Customer yan!
Ako may-ari nito restaurant.
Hmm, ayan, marami na naman tayong customer for today's video. Pasok, pasok, pasok lang! Pasok, pasok, pasok!
Pasok na.
Uy!
Ay.
Ayan si Sir! Ay, bongga! Oh, may kasama pang bagets! Sir, welcome kayo dito sa restaurant, ha? How may I help you?
Ah, gusto sana namin kumain dito ng anak ko eh. Kasi pangarap niya kumain sa mga ganitong klaseng restaurant eh.
Ay! At dahil pangarap ng anak mo, sir, na makakain sa ganitong klaseng restaurant, tutuparin natin yan. Asya, sige sir, maupo na po kayo.
Mukhang, mukhang masarap mukhang pagkain dito na ka.
Kaya nga tayo, ganda rito eh.
Sir, ito po pala yung menu namin, sir. Tsaka maraming masasarap na pagkain dyan. Sir, happily lang kayo.
Ah, sige, pili lang kami tapos tawagin ka namin ha, pag may order na kami.
Okay, sir. Copy paste.
Sige na nak. Order ka na. Order mo lahat ang gusto mo.
Ito tayo, mukhang masarap.
Bahala dyan. Ah, burger? Sige, dagdagan mo pa.
Ano pa?
Ay! Ano ginagawa mo, ha? Bakit mo pinapasok yung mga hampas lupang na dito?
Ah, customer sila.
O hindi yan customer? Ha? Wala yung mga pambayad. Ano bang darating dito ngayon yung sikat na vloggers? Kaya ikaw, dapat hindi ka tumatanggap ng mga ganyan.
Eh, bakit naman? Eh, customer din naman yan. Tsaka magbabayad naman yan. Ano ka ba?
Ano magbabayad? Wala nga yung pambayad mga mukhang yan, oh! Tingnan mo ngayon kung anong gagawin ko sa dalawang yan.
Uy, anong gagawin mo?
Hoy!
Uy!
Hoy kayong dalawa! Pwede ba umalis na kayo dito? May mga vloggers na darating dito at ayaw nila makita yung mga ganyang pagmumukha nyo sa vlogs nila.
Eh, kakain lang naman po kami. Tsaka may pambayad naman po kami ah.
Oy! Magrarason ka pa talaga, no? Yung mukhang ganyan, may pambabayad. Para kang bagong laya eh. Tingnan mo, ang dami mong tato. Itong kasama mo, ano to? Nakaganon ba yan? Tingnan mo yung tsura, oh! Baka kung ano pang nakawin nyo dito sa restaurant namin. Kaya pwede ba? Umalis na kayo.
Miss, kakain lang kami ah. Tapos, sisermon na mo kami ng ganyan, eh magbabayad naman kami. Tsaka, Gusto kasi ng anak ko na dito kumain. Pangarap niya kasi dito eh.
Wow!
Kaya, miss, kung pwede, pagbigyan mo lang kami.
Hoy! May pa-request-request pala tong anak mo na nagmana sa'yo. Excuse me ha, yung pera mo, huwag mong ibibigay, huwag mong ibabayad dito. Kasi alam ko, galing yan sa masama. Kaya pwede ba? Binibigyan niyo ako ng sakit ng ulo eh. Nakaka-high ako sa inyo. Umalis na kayo dito! Kaya pwede ba? Umalis na kayo dito! Ay! Hindi na bad trip niyo ako eh! Ay, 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 sir! Oh my gosh, andito na kayo! Alam niyo ba, sir, super fan niyo ako. Tsaka, araw-araw kong pinapanood yung mga vlogs niyo. Ang gaganda ng mga vlogs niyo, sir, as in. Um, <laughs> ah, sir, ah, saan niyo ba gusto umupo? Pwede kayong pumili, okay?
Pwede ba dito na lang kami?
Kasi maganda yung view dun eh.
Ah, ganun ba, sir? Ah, sige po. Huwag kayong mag-alala. Ako bahala. Marimar! Marimar! Dito na! Ay ba? Arte-arte
Bakit? Ano ba yun?
Yung dalawang yun, ah. Paalisin mo yun eh. Kasi doon uupo itong mga vloggers. Bilis! Paalisin mo na ngayon, Jin!
Sir? Sir? Sorry po ah. Ah, pwede po ba na lumipat po muna kayo ng table? Pasensya na po talaga. Doon na lang po muna tayo, sir.
Ah, uh, okay lang. Anak, halika na. Di pa tayo.
Samahan ko na po kayo.
Ah, sir, available na po yung table. Pwede na po kayong maupo.
Thank you.
Um, ito po yung menu. Mag-order na po kayo, ha? Tapos po, sabihan niyo lang ako kung ano yung gusto niyo.
Ah, uh, i-serve mo na lang sa amin lahat ng bestseller nyo para ma-vlog na rin namin.
Ah, sige po, sir. Thank you, sir.
Matag ko muna to.
Ah, sir, maupo po muna kayo, sir. Sir, pasensya na po talaga kayo, ha. Ayan, sir, oh. Magtubig na lang po muna kayo. Tsaka, sir, kukunin ko lang po saglit yung menu, ha.
Okay lang.
Grabe naman yun, Tay.
Kaya mo na, huwag mo nang pinagpapapansin yung mga ganong klase ng tao. Eh, wala naman tayo mapapala dun. Importante, makakain ka rito. Kasi, yun yung pangarap mo, di ba?
Ano ba? Hindi lang natin intindihin.
Sige, tayo natin yung menu.
Teka lang. Ang kakapal talaga ng mukha niyo, no?
Nandito pa rin kayo, di ba pinalayas ko na kayo? Anong gusto niyong hintayin? Kalad ka rin ko kayo papunta sa labas, ha?
Eh, sabi ko nga sa'yo, kakain lang naman kami. Pagkatapos namin kumain, alis na rin kami.
Kaya nga.
Mga modus kayo eh! Alam niyo, ang sakit na ng bangs ko eh! Pinabad trip niyo ako, pinapahiya niyo ako dun sa mga vloggers, ha? Dahil sa kakapalan ng mga mukha niyo at sana mahimasmasan kayo ngayon, ha?
Uy.
Uy! Oh, oh, hello, sir! Diyos ko! Hey! Ano ka ba? Ano ba ginagawa mo sa mga customer? Ikaw, sumusobra ka na!
Huwag mo yung ipagtanggol! Eh, ang kukulit eh! Pinalayas ko na hindi ba? Ba't mo pa pinaupo dito?
Hoy! Wala kang karapatang paalisin mga customer dito! Customer yan! Ikaw sumusobra ka na! Huwag mo antayin mag-init ang ulo ko! Nag-iinit na ako!
Hoy, mamili ka ng customer! Hindi yung mga katulad yan! Mga hampas lupa walang pambayad!
Umalis ka na nga dito! Umalis ka na! Umalis ka na!
Ako pa talaga papaalisin mo, ha? Munda ka. Gigil siya!
Tay, okay ka lang?
Okay lang.
Sir, pasensya na po talaga kayo dun sa... Sa babaeng mukhang kabayo, may pabangs-bangs pa, hindi naman bagay sa kanya. Sir, pasensya na po talaga, sir, ha?
Sige.
Ah, sir, eto po yung menu. Tsaka, sir, hayaan niyo na po. Ah, ganito po para makabawi po kami sa inyo. Lalong-lalo na po ako, sir. Sa kahihiyan po na idinulot po ng kasamahan ko. Ah, bibigyan ko po kayo ng discount. Opo.
Sige, okay lang. Oh, na, umorder ka na.
Ah, sir, ayos lang po ba kayo? May masakit po ba sa inyo?
Okay lang.
Kayo, sir, ayos lang po kayo.
Uh, pahingi na lang ako ng ano, ng tissue. Baka meron kayo.
Sige, sir, saglit na po, sir. Mukhang basang-basa nga kayo, sir. Oh.
Sige na na. Umorder ka na. Pumili ka na.
Hi, sir. I'm back.
Bakit mo naman ginawa yun sa customer?
Eh, paano ba naman, sir? Ang kukulit kasi eh. Ayaw makinig. Pero pasensya na, sir, ha? Eh, yun, nagawa ko lang naman yun para kayo yung ma-prioritize dito eh.
Ah, ganun ba? Ah, pala yung order namin. Kasi mag-start na kami ng vlog para i-promote yung mga in-order.
Ah, oo nga pala, sir, na-follow up ko na. fifteen to twenty minutes, isi-serve na sa inyo.
Tsaka, nasa na nga pala yung may-ari? Gusto na namin makausap eh.
Ah, sir, may ari? Ah, ah, yes, sir! Ah, saglit lang po, sir, ha? Pupuntahan ko lang to sa office.
Gosh.
Uy, ano ba, Marimar? Nandito ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap.
Bakit na naman, ha?
Namamroblema ako. Eh, kasi yung mga vloggers eh. Gusto nila makausap yung may-ari. Eh, hindi ko naman sila, si, alam, hindi ko sila kilala. Hindi ko alam kung saan sila hahagilapin.
Eh di huwag ka naman problema. Ikasama lang din naman natin yung may-ari eh.
Ano? Ano kasama? Magdadalawang buwan na ako dito nagtatrabaho kahit anino ng may-ari hindi ko nakita.
Oo. Nasa U S naka-base yung may-ari ng restaurant na to. Yung amo natin. Tsaka paminsan-minsan lang sila umuwi dito. At nagkataon nang binastos mo pa sila.
Ano? Ano nangyari yun? Eh, wala naman akong na-meet na social na customer eh. Tsaka, wala man naman, wala akong ibang binastos, di ba? Yun lang naman dalawa.
Eh, paano ba naman kasi? Judgmental ka, tsaka bastos ka.
Ano sasabi mo? Eh, tawagan mo na lang kasi yung may-ari para makausap na nila. Nakakahiya naman ang pinaghihintay, oh.
Che! Ah, sir?
Ah, uh,
Oh, sir.
Marimar.
Ba't nandito na naman yan? Di ba pinaalis ko na yan? Tigas talaga ang ulo eh. Makita pa yun na may-ari mamaya. Ano? Ba't kang tatawa?
Hindi mo ba kilala yung kaharap mo?
Eh, yung hampas lupa na customer, di ba? Anong hindi ko yung makikilala?
Hampas lupa?
Oh!
Eh, si sir lang naman yung may-ari ng restaurant na to na binastos mo.
Pero, eh, paano nangyari yun? Eh, ba't ganyan yung itsura niya, oh? Tingnan mo.
Oo, Eden. Ako may-ari nito restaurant. At ako rin ang nagsabi na ituring akong normal na customer dito ni Marimar. Para makita ko kung paano nagtatrabaho yung mga empleyado dito.
Eh, sir naman, eh, bakit kasi ganyan yung pananamit niyo? Tsaka, ginawa ko lang naman yung kanina eh. Dahil may mga vloggers para maganda yung maging review ng restaurant niyo.
Marimar, baka sabi sa mga vlogger, handa na ako magpa-interview.
Sige, sir. Copy-paste. Yeah.
Ah, uh, magtatanong sana ako sa inyo eh. Yung mga vlogs nyo ba is nagba-viral?
Oo, sir. Lahat po ng pinupost namin na video, nagba-viral po. At million-million po ng mga views na nakukuha namin sa social media.
Pwede naman. Ah, uh, yan pala. Yung pangyayari ba kanina, yung ginawa ng waitress ko is nakuhanan niyo ng video?
Ah, oo naman sir. Lahat yun nakadetalye.
Ah, pala sir, pwede po ba natin start yung interview?
Ah, sige. Ah, okay na ba ito?
Ah, sir, paano niyo po ba naipundar itong restaurant niyo?
Ah, actually, itong restaurant na to, naipundar ko dahil nag-start kasi ako as waiter. At, uh, yun, sa pagtsatsaga ko, sipag, syempre, sa pagpupursige sa buhay, naipundar ko to. At isa sa sekreto kung bakit naman lumaki itong negosyo ko na to is sa mga empleyado ko. Sinisigurado ko kasi na lahat ng empleyado ko dito is masisipag, maasahan, at importante yung may respeto sa kapwa. Maliban nga lang doon sa isa. Siguro naman nakita nyo kanina.
Ah, pala sir, ano po bang maipapayo niyo sa mga ibang negosyante na tulad ng may restaurant?
Uh, sa mga may restaurant dyan, ang masasabi ko lang is, kung sakali man na mag-apply sa inyo yung empleyado sa amin na si Eden, <laughs> huwag na huwag niyong tatanggapin. Kasi masisira yung negosyo niyo dahil sa taong yan. At kung sakali man na meron pang mga, iba, mga ibang empleyado na katulad niya, huwag na huwag kayong tatanggap ng ganyan kasi yan yung sisira sa inyo.
Sir naman, narinig ko yung interview. Bakit, bakit yun naman yung sinabi, sir? Magsusorry naman ako sa inyo eh.
Eden, hindi mo kukuha ng sorry yung mga, mga ginawa mo. Tsaka, tingnan mo, mukhang magba-viral ka ngayon. At sisiguraduhin ko na walang sino man ang tatanggap sa'yo. Kaya makakalis ka na. Hindi ko kailangan ng katulad mo dito sa restaurant ko.
Eh, yung sahod ko, sir.
Alis na! Kapal din naman ang mukha mo eh. Anong gusto mo? Ipakulong pa kita?
Ah, sir, maraming salamat nga pala at pumayag ka ma-interview namin.
Uh, wala nga naman. Anytime na gusto nyo pumunta rito at uh, kumain, welcome kayo rito. At uh, salamat din at na-promote niyo itong restaurant ko. Ah, wala. May isang empleyado ako na may matututunan din yung mga kagaya ko na restaurant owner, si Marimar. Alam nyo, matagal ko nang tauhan yun eh. At uh, yan yung pinaka-inaasahan ko dito. Masipag yun. Tsaka halos ituring niya na sarili niya tong business na to kaya sobrang galing nan. Ayan si Marimar.
No, sir.
Oo nga sir eh, nakita ka namin kung paano ka niya ipagtanggol.
Oo. Uh, Marimar,
Sir?
may good news nga pala ako sa'yo.
Ano yun, sir? Bibigyan niyo pa ako ng boyfriend?
<laughs> Ito, puro kakalokohan eh. Ah, uh, simula ngayon, ikaw na yung magiging general manager dito sa restaurant na to.
Ah! Sir! Oh my gosh! Magiging general na ako as in general police?
<laughs> Hindi ka pwedeng pulis, no? General manager, ikaw na ang mamamahala dito. Total naman, total naman, ano eh, uh, nagbukas na rin kami ng business sa U S. Alam mo naman, bihira ako dito, kaya ikaw na ang mamamahala nito.
Ay! Ay, naku, sir! Maraming maraming salamat po! Naku, sir. Thank you talaga sa pagtitiwala at pagiging mabait na amo niyo po sa akin, sir. Bihira lang po yung gano'n na kagaya po ninyo, sir. Kasi yung iba po, sir. Naku, sir, asasama naman ang ugali ng mga ibang ano sa mga empleyado nila. Tapos kayo, sir, ang swerte-swerte ko po talaga sa inyo.
So, paano? Congratulations. Tsaka, sabi mo kay Chef, pakihain na yung mga pagkain dito para makakain naman itong mga bisita natin.
Sige po, sir. So, paano, sir? Puntahan ko lang si chef, ha?
Mm.
Thank you, sir. Thank you.
Congrats!